Araling Panlipunan Unang Baitang, Mga Gawaing Nakasasama sa Kapaligiran. Mga layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: una, makapagbibigay ng halimbawa ng mga gawi at ugali na makatutulong at nakasasama sa sariling kapaligiran, tahanan at paaralan. At pangalawa, maipakikita ang iba't ibang pamamaraan ng pangangalaga sa kapaligirang ginagalawan, tahanan, paaralan, at komunidad. Kumusta ang kapaligiran sa inyong komunidad? Napangangalagaan ba ninyo ito? Mahalagang maiwasan ang mga gawaing nakasasama sa ating kapaligiran. Kabilang dito iyong makasasama sa ating kagubatan, mga anyong tubig, at hangin. Handa ka na ba? Halina't pag-aralan ang mga gawaing nakasasama sa ating kapaligiran. Sa kasalukuyan, ganito na ang anyo ng ilan sa ating mga kagubatan. Halos nakakalbo na ang mga ito. Ano ang dahilan kung bakit unti-unting nakakalbo ang ating mga kagubatan? Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkaubos ng puno sa kagubatan ay ang iligal na pagtutroso o hindi pagsunod sa wastong paraan ng pagtutroso, hindi pinapalitan ng panibagong tanim ng mga iligal na nagtutroso ang mga punong kanilang pinuputol. May mga tao ring nagsusunog ng ating kagubatan o gumagawa ng sistemang kaingin. Ang sistemang ito ay ipinagbabawal ng pamahalaan dahil nadadamay sa sunog ang mga bago o maliliit na puno. Ano kaya ang mangyayari kung wala na tayong mga puno? Ang pagkaubos ng mga puno ay nagdudulot ng pagbaha at pagguho ng lupa, wala ng mga ugat ng puno na pipigil sa pagragasa ng tubig at pagguho ng lupa mula sa mga bundok tungo sa mga pamayanan sa kapatagan. Ano-ano ang mga kapahamakang dulot ng nakakalbong kagubatan? Maaaring magkaroon ng malawakan o biglaang pagbaha. Maaaring magkaroon ng pagguho ng lupa o landslide. Mawawala ng tirahan ang iba't ibang hayop na nakatira sa kagubatan.
Samantala, ang ating mga anyong tubig ay halos ganito na ang kalagayan. Ang mga dagat at ilog ay marumi at may maitim na tubig. Namamatay ang mga isda at yamang dagat dahil sa polusyon. Hindi nabubuhay ang mga halamang dagat. Ang ating mga anyong tubig ay ginagawang basurahan. Nagtatapon din ang mga pabrika ng kemikal na nakalalason sa ating mga yamang tubig. Kung patuloy na magiging marumi ang ating mga anyong tubig, ano sa palagay mo ang mangyayari? Maging ang ating hangin at himpapawid ay nasisira rin ng polusyon. Masyado ng maraming usok ang nagmumula sa mga sasakyan at pabrika. Dahil sa maruming hangin na nalalanghap natin ay maaari tayong magkasakit. Hihina ang ating baga at maaapektuhan ang iba pang bahagi ng ating katawan. Subukin natin. Sabihin kung tama o mali ang sumusunod na pahayag. Nakasasama sa mga isda ang pagkakaroon ng basura sa mga anyong tubig. Sagot, tama. Walang epekto sa mga tao ang maruming hangin na kanilang nalalanghap. Sagot, mali. Ipinagbabawal ang sistemang kaingin dahil nakasasama ito sa mga anyong tubig. Sagot, mali. Dapat tigilan ng mga pabrika ang pagpapadaloy ng kemikal sa mga anyong tubig. Sagot, tama. May magagawa ang bawat isa sa atin upang mapangalagaan ang kapaligiran. Sagot, tama. Narito muli ang mga dapat tandaan tungkol sa mga gawaing nakasasama sa kapaligiran. Ang kapaligiran ay kayamanang dapat nating alagaan. Dapat iwasan ang mga gawaing nakasasama sa ating kapaligiran. Ang pangangalaga sa kapaligiran ay pangangalaga rin sa ating kalusugan.